Yes, sir.
Ang usapin dito, yung ginawa ng pulis na mali na kinumpiska ang lisensya, pinapasunod.
Yes, sir. Yes, sir.
Nakita mo ba yung picture ng ticket daw na inisyu sa kanya?
Ah, hindi po ah.
Alam mo,
Hindi pa, wala pa po siyang pinipresent sa aming mga
Wala po.
alam mo, kaya totoo talaga yung sinasabi niya.
ebidensya, sir. Yes, sir.
Ang nakalagay sa ticket, care of, anong pangalan?
Buru, ah, burungan? Burung, opo.
Purungan.
Barung, ah, bar, ah, ah.
Care of Purungan. Ticket na inisyu yon. Nakalagay doon, care of doon sa police. Based on that, mapuprove na la agad natin na hindi siya inisyuhan ng ticket.
Yes, sir.
Kasi kung siya ay inisyuhan ng ticket, hindi care of.
Bilang isang pulis ako, respeto po kasi naka-uniform. Inabot ko po sa kanila.
Tapos,
Tapos nung inabot ko sa kanila, pumunta sila sa kabila, tumawid. Ako naman po kasi Lopez Street, dumiretso po ako sa unahan, kaya itabi ko po yung truck kasi para hindi po makaabala. Tapos po, inaantay ko sila kung pupunta sa akin. Nung tinignan ko, nandun nakatayo, hindi man po lumapit sa akin. Ang ginawa ko kasi may biyahe pa ako, bumaba po sa truck. Pinuntahan ko po sila. Nung pinuntahan ko, sabi ko, sir, kasi kung tikita, uh, kung doon sa violation ko na obstruction, tikita niyo na po kasi ayaw po maabala yun, may biyahe pa po ako.
tama yun.
Yun po ang sabi ko. Ang sabi naman sa akin, wala kaming panikit. Mag-antay-antay tayo kung mayroong dumating na enforcer.
Yes, sir.
Ang usapin dito, yung ginawa ng pulis na mali na kinumpiska ang lisensya, pinapasunod.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ako, brother, hindi tayo, alam mo, retired police ako.
Yes, sir. Yes, sir.
Tayong police, hindi paniwalain sa kwento.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero, dahil tayo ay professional, may training, sa pag-uusap pa lang, malalaman mo yung totoo at hindi.
Yes, sir.
At ito, hindi tatawag sa opisina para magsinungaling. And aside from that, nakita mo ba yung picture ng ticket daw na inisyu sa kanya?
Ay, hindi po ah.
Alam mo,
Hindi pa, wala pa po siyang pinipresent sa aming mga
Wala po.
alam mo, kaya totoo talaga yung sinasabi niya.
ebidensya, sir. Yes, sir.
Ang nakalagay sa ticket, care of, anong pangalan?
Buru, ah, burungan? Burung, opo.
Purungan.
Barung, ah, bar, bar, ah, barungan, barungan po.
Care of Purungan. Ibig sabihin, hindi talaga nag-issue ng ticket.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi kung nag-issue siya ng ticket at may paniket siya, walang care of.
Yung,
Magkano binayaran mo?
one thousand three hundred twenty-five ata yun po. Yung three hundred ah, sa picture.
one thousand?
Pinicturan ko lang po yun eh. Sana lang po ganun.
So ito, brother, regardless kung may violation o wala, sabi ko, <clears throat> tubusin na yung lisensya. Kasi Hindi siya pwedeng magmaneho ng walang lisensya.
Walang lisensya. Tama po, sir.
Lalaki ang problema niya.
one thousand three hundred twenty-five po.
one thousand three hundred twenty-five.
Opo.
Actual,
Ilang araw kang absent sa trabaho mo?
Bali, sinagot ng apat na araw lang po. Tapos, the rest, parang tumutulong-tulong na lang po ako sa
O, magkano ang isang araw mo?
seven fifty po.
seven fifty. Malaki yun ah.
Opo.
tatlong libo, sir.
Pero,
Ilang araw ka absent?
apat na araw lang po. Pero dalawang araw, binayaran ko ng boss ko. Yung dalawa hindi.
Binayaran.
Opo.
So, ang hindi nabayaran sa'yo, dalawang araw.
Yun lang po.
seven fifty times two, one five. Magkano yan?
one three twenty-five po.
one three, di
two eight, sir.
two eight.
Manager. two eight.
Ay, salamat po, Congressman.
Pero hindi pa tayo tapos. Maniningil pa tayo.
Salamat po.
Brother,
Yes, sir.
ah, ako at si General Ibay, kaya ang isa ang thinking namin na dumulog sa I A S,
Yes, sir.
kasi alam natin ang mandato ng I A S na mag-imbestiga at kung may mali ang pulis, irekomenda ninyo for appropriate uh, administrative sanction.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh kasi hindi ako mahilig sa tawag eh. Gusto ko harap-harap.
Yes, sir.
Kasi baka pag tumawag ako, ang maging impression mo, eh dati naman tayo magkasama, tapos nasa kongreso, parang ang dating, nambabaraso na ako noon eh.
Ay, hindi, sir. Ay, hindi po, sir.
Hmm. Kaya in-explain ko sa'yo, para malinaw, dito hindi usapin kung may paglabag o wala.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero nakikita ko, wala siyang violation eh. Kaya ko lang pinalitan yung kanyang multa at dalawang araw na na sweldong hindi niya natanggap. Nakakaawa naman.
Yes po, sir.
Isang driver na nagsisikap na mabuhay ng marangal, tapos napiperwisyo, napiperwisyo ng ating kasama na sinusweldohan ng taong bayan. Gaano kasakit naman yon.
Yes, sir.
And uh, I love P N P.
Actual?
Retired police ako eh.
Yes, sir.
Kaya tumutulong ako dahil maliit na bilang lang ang ganito. Pero ang nasisira, buong kapulisan.
Tama, sir.
Matanong kita, brother, ano na ang masasabi natin para sa kanya na matutuwa siya? Ano nang status ko nitong kanyang complaint?
Ah, sir, ah, ina inalaw namin, sir, sila na mag makausap, sir, nung aming investigador at yung police, sir. Nagka, nagkaroon sila ng confrontation, sir.
Hindi, wag na natin, brother, wag na natin pahabain.
Yes, sir. Yes, sir.
Di ba ang Ang issue, administrative complaint.
Yes, sir, yes, sir.
Sa administrative complaint, brother, ang establish lang kung whether totoo o hindi ang sumbong.
I E R, sir. Yes, sir, yes, sir.
Tama ba?
Yes, sir, yes, sir.
At pag nakita natin mayroong irregularity sa performance ng ating tropa, mayroon siyang administrative uh, violation or liability, tama ba?
Yes, sir, yes, sir. Yes, sir, yes, sir.
Ngayon, isang buwan na eksakto. Ano nang status?
Ah, ngayon po, sir, ipapa-receive namin dun sa mga pulis yung kanilang summons.
Brother, nakakalungkot na isang buwan na, ngayon ka palang magpapareceive.
Yes, sir, yes. Ang, ang naging sitwasyon lang kasi namin po, sir, unang-una, sir, is hindi pa, sir, sila nagkaroon ng maayos na pag-uusap ng aming investigator, sir.
Brother, brother, excuse me.
Yes, sir, yes, sir.
Ang linaw, oh. Ang linaw. Nakausap yung investigator, pinagawa ka ng statement.
Opo.
Nasa kanila.
Opo, nandun tas yung,
Oh, di ba?
Ay, sir, hindi, hindi kami yun, sir.
Excuse me.
if yung ano,
Yes, sir. Gai yun, sir. Gai
Excuse me.
guy, opo.
pala, sir. Yes, sir.
Oh, guy.
Nakarating sa iyo ang issue.
Yes, sir, yes, sir.
Kung ako, nasa position mo, nakarating sa iyo ang issue, kakausapin ko ito. Tapos nung malaman ko siya, yung kanyang issue, ko-coordinate ako sa investigator. Hihingi ako ng kopya. From that, mag-iimbestiga na ako. Oh. Tama ba yun?
Tama, sir. Tama kayo.
Ba't hindi ninyo ginawa?
Ah, nagka, ah, sir, sa evaluation pa lang kasi, sir, nag, nag, nagkaroon sila ng tinatawag, sir, natin na paghaharap, sir, confrontation. At para evaluate, sir, no,
Hindi, teka. May alam, may personal knowledge ka ba doon sa binabanggit mong confrontation?
ah, yun, sir, ang feedback sa akin ng aking ah, investigator, sir, at hinihintay pa, sir, na ma mapirmahan niya, sir, yung complaint sheet.
O, sige.
At pag hindi pa siya, sir, nakapirma ng complaint sheet, sir,
Alam mo, brother, super bagal eh. Sabi ko naman sa'yo, dati akong pulis eh. Doon lang sa statement niya, pwede na ninyo imbestigahan yung subject po- police personnel and let them submit their counter affidavit. Then based on that, mapapag-aralan na ninyo eh. Eh, imagine, brother, one month na. Ganun pa rin. Anong, anong pwede natin gawin dito?
sir, give me one week, sir. At tapos na agad ang aming pre-charge investigation nun, sir, at mag maghaharap na sila para sa hearing nila, sir.
Ganito ah, May record yan sa
G A I, sir.
sa City Hall, City Government. May ticket na in-issue yon. Nakalagay doon, care of do sa police. Based on that, mapuprove na la agad natin na hindi siya inisyuhan ng ticket.
Yes, sir.
Kasi kung siya ay inisyuhan ng ticket, hindi care of. O ganito na lang, brother. Itong driver, hindi ko kilala ito. Walang nag-endorse. Yung police natin, hindi ko kilala. Gusto ko lang tumulong na maisaayos ang police. Kasi nabanggit ko kanina, kakaunti naman yung ganito.
Opo, sir.
Pero ang ginigiba nito, P N P organization. Within one week, can we expect good result
Yes, sir.
sa level mo?
On my level, sir.
Recommendatory ka naman eh.
Yes, sir.
Please coordinate with investigator from G A I C.
G A I.
May statement siya doon. Napakaganda na baka mamaya mag-conflict pa yung statement mo. Huwag ka nang gumawa ng statement kung ano na yung nandun.
Opo.
Kunin ko na lang yun, sir.
Baka pag nagbigay siya ng another statement, may nabanggit siyang one word lang na conflict doon sa nauna, eh, ikakalaglag naman ito.
Opo.
Kasi alam mo, yung magkwento ka ng one month ago,
Opo, sir. Totoo yun.
iba yon. Kaya, pakinig mo naman, nagbigay siya ng statement sa G A I C. May perma ka doon?
Meron po.
Ayun.
Sa, isinulat ba yun sa platter?
Nakalagay po, pero ang alam po, nasa inyo, na, inakit mo sa taas eh. Pinasa po.
Kay...
Punta tayo sa G A I C, brother.
Idol ko po kayo eh.
Ah, sige, kumusta ka?
Kada po.
Sige, sige.
Pwede po ba magtanggal?
O, sige.
Thank you po, sir.
Taga saan ka?
Taga Cavite po. Kay J B.
Mabuting polis to. Kung tiwali ito, hindi ito lalapit sa akin. Kaya nga, kung tiwali ka, hindi ka lalapit sa akin. Galit ka siyempre. Hmm, ano? Sige. Oo, taga Cavite.
Thank you po, sir.
Mas picture ako.
Ako di makipagtulong ako sa iyo.
Salamat ha.
Nakakasubaybay po ako sa inyong magagandang programa, sir.